Eh, zipline tayo. Gini war di karon ni, gini banta balat.
Tan, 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 tan.
Ginato.
Ngayon, nandito kami sa Pugad. Yan. Pugad.
Yeah!
<laughs> Nagtutur kami. Sama si Rodrigo.
Dito natin makikita yung mga iba't ibang animals ng,
Talaga, partner?
Animals.
oo, mga iba't ibang animals.
Tulad ng ano, partner? Mga tulad ng mga yan.
Tulad ng mga yan, ibon.
Ibon.
Pupunta ulit tayo sa mga ibon na
Ito rin, parang nandito tayo sa Paris. Ang daming kalapati.
oo, oo nga.
Mga yan. Kita nyo mga yan? Ay ka naman, Rodrigo.
Oh, kita nyo naman mga kaibigan yung mga iba't ibang animals na
Anong tawag dyan, partner?
Kamukha ko.
Saxon wing pigeon.
Oh.
Yan.
Sige, takot.
Oo.
Ay, dito.
Napansin ko lang, partner, puro mga ibon ang nandito.
Ako nga rin pansin ko rin kasi parit yung panghipapawid at sa panglupa.
Ah, ganun, partner.
Oo.
Ito, partner.
Oh,
Anong tawag dito, partner?
bearcat. Yan ang tinatawag nilang bearcat.
Bearcat.
Ah,
Nangangagat pa ito, partner?
nangangagat yan partner pag hinawakan mo yan.
Masakit din.
Oo.
Mukhang may duyan pa sila, oh.
Laki ng bahay nila partner ah.
Oo nga eh. Yan na, eh, partner. <laughs> Mukhang kalahi natin yan na, partner. Mo. Oh.
Yan.
Anong tinatawag niya? Anong tawag dyan?
Rodrigo.
Rodrigo. <laughs>
Native ba?
Ay, pangina, baka makahuli tayo dito sa may registration. <laughs>
<laughs> Dan muna tayo dito sa shortcut.
Ah, sige, sige.
Eh, kinagat ah.
Eto, partner, ano tawag dito, partner?
Yan ay parrot, partner.
Parrot.
Yan yung mga nagsasalitang ibon.
Bakit kulay red to, yung berde? Ibig sabihin, Christmas na.
Yan, baka, oh, siguro.
<laughs>
Colorful, very colorful. Diyan naman ang kulungan ni Rodrigo pero nakalabas.
Ah, eto, eto.
Nakalabas na si Rodrigo.
Ayun, yun, nakalabas siya.
Yun, kalalabas lang niya sa kulungan.
Hoy, bumalik ka na sa kulungan mo.
Kalalabas niya lang sa kulungan eh.
<laughs> Ah, ito, partner, ang ganda dito, oh.
Yan. Puro bata ata partner ang naliligo dito ah.
Ay, kiddie pool lang to.
Ay, kiddie pool. Kaya pala partner ah. Pag pumunta ka dito, di mo mararamdaman yung pagod mo. Masusulit mo yung ano, oo, yung pera mo dito.
Bakit, partner? 200 pesos. Oh, syempre, may mga kon ba dito na kon nakita ko.
May mga little zoo, ganun.
Oh, eto, makakatakot to, partner. Kita mo naman yan, oh.
Yan, partner. Laki.
Eto pa, partner, meron pa dito.
Sawa.
Ano yun?
Ito, kulay yellow.
Ah, mas maganda yellow, very light. Mukhang naghanap ata ng pagkain niyan, partner, ah.
Pakain na natin si Rodrigo. Eh, hindi naman. Ito, may palaruan pa dito.
Wow. May merry-go-round pa dito, partner, ah.
Carousel, oh. Carousel, no? Yun, may kon pa dun, oh.
Yun. May slide pa doon, partner.
Oo nga.
Ganda, ah.
Pangalawang pool na to. Daming pool, ah.
Oh, pangalawa pala nga. Ay. <laughs> Pangalawang pool na yan. Take two, take two. Pangalawang pool na yan.
Para tayong tanga, partner. <laughs>
Ay.
Kita mo na yung Jasmine?
Yun. Naliligaw ba tayo, partner? Laki kasi ng pugad, eh.
Oo, partner.
Oh!
Pangalawang ano na ata to, place na. Pansin nyo mga tao dito, pag pumupunta sila dito, <laughs> picture-picture muna bago naliligo.
Sit. Oo nga, partner, eh.
Oh, partner.
Ikot nga tayo, partner.
Agayam kayo mga ni Warren.
Ikot, ikot. Ikot, ikot.
Ikot-ikot lang. Yan, partner. Ay, sasakay sana ako kaso 13 years old and below only.
Oh. <laughs> Babalik na po kami sa aming cottage.
Oo.
Pansin niyo po, ang daming cottage dito, kaya pwedeng-pwede po kahit madaming turista.
Oo. Kahit matulog ka pa.
May overnight staying ba dito, partner?
Meron, partner.
Eh, eto.
Pero di pwede maligo ng gabi.
<laughs> Bakit? Dito na tayo sa bridge.
Yan.
Kung saan umaalog-alog.
Yan. Umaalog tayo ngayon, mga kababayan.
Medyo magulo. Kakatakot din no, partner. <laughs>
Mukhang may ano ata dito ah. Pagwagan dito ah.
Yung tiyanggi. Hindi, ito partner yung tinatawag nila yung mga souvenir.
Oh, tiyan
Gusto mong mag-swimming na naka-swimming suit.
Yan. Bagay ata sa akin yan, partner ah.
Oo eh.
<laughs> Bagay ata sa akin yan. Dito tayo ngayon sa ano.
Dito. Ito na yung mga boys.
Yan ang mga boys, mga kasama namin yung partner.
Ito si Albert
Ay, asan yung smoking area dito?
Yan si Albert.
Tanod.
Oy, saan yung smoking area?
Say hi, say hi sa camera namin.
Hi.
Hey, motherfucker!
Camera. Hi.
Yeah.
Hey, what's up, motherfucker?
What's up, motherfucker like you?
Yo.
Yo, come on!
Yo, <laughs> man.
Yan.
Woo.
Yeah.
Oh, ito mga girls. Hello!
Mga kasama natin.
Hi!
Ah, Sa smoking area. Wala.
Mga sexy naming mga kasama yan.
Pero meron daw sabi ni Carding. Wala.
Sa pa, pre, ikot.
Sa labas, pre.
Tayo, pre.
Tama.
Tara, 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 tara.
Tara, balik ulit tayo sa mga pinuntahan natin kanina.
<laughs> Papaalam mo muna kami. Kaya abangan nyo yung next episode namin.
Oo. Babalik kami mamaya.
Ito nga ulit yung part ay episode namin na pinifeature ang Pugad.
Yeah.
Paalam!
Celebrity Batch.
Yeah!
Natin eh.